Hello, hello guys. Good morning. Eto, tinatamad ako pumasok kasi nga wala akong pera guys at hindi ako excited pumasok kasi nga yung sahod ko is wala pa. Hindi ko alam kung ibibigay niya ngayon yung sahod ko. Wala na akong pera guys. 14 real lang talaga yung natirang pera ko. Pamasahe ko lang papunta tapos mamaya 4 real lang yung natirang pera ko. Wala pa naman ako ditong mga tubig ganyan tapos kulang wala akong mga lamas ganyan, bigas meron guys kaso ay tinatamad talaga ako pumasok. So ngayon sana ipipray ko na lang na ibigay niya yung sahod ko ngayon kasi hindi pa ako nakabayad ng bahay guys. Kailangan ko magbayad ng bahay at may utang-utang pa ako. Kailangan bayaran yung mga utang para makautang ulit. O, ganyan yung technique sa pag-uutang guys. Kapag mangutang kayo is kailangan bayaran nyo para makautang kayo ulit, 'di ba? Hindi yung kinakalimutan nyo, no, nag-i-enjoy kayo sa ano, paglaag-laag nyo tapos may utang pala kayo. Char, charot, wala akong pinapatamaan doon na. So, ito nga guys, no, nililinis ko muna itong aking mini kitchen. Char, mini kitchen, yung mini kitchen and sala, lahat nandyan na sa room ko na yan. Basta room pa yan. O, 'di ba? Tapos iniisip ko anong kakainin ko kasi para hindi ako magutom. So, yun nga guys, no, chinek ko muna yung bag ko kung baka meron nakatago dyan na mahiwagang 100 pesos, real. Nako guys, hindi ko malimutan ang ating ano, money, 'di ba? Proud Philippines pa rin to, Pilipina pa rin to. Real. Tapos wala talaga, 14 real lang talaga natirang pera ko. Hinahanap ko baka meron akong tinatago-tago dito na maaari kong mapera-pera, <laughs> ganyan, magamit, ganyan. So wala pala guys, yan lang talaga natira guys, no, kawawa naman ako. So siyempre, padala, ganyan, tapos nagpapaaral pa ako ng pamangkin ko. So wala akong ipon talaga guys. Siguro ang masabi ko lang guys na pera ko dyan is parang ipon ko lang ganyan is yung mga ano, yung mga gold ko lang, konti lang yung gold. O hindi man yan naabot ng ano, 100,000 ganyan. Basta yan lang talaga yung naipon ko guys. Siguro kung makauwi ako dito, yan lang ang isanla ko. <laughs> Kaya nga kayong mga OFW, kung meron kayong extra money is bumili kayo ng gold kasi kapag ano na, gipit-gipit ka na sa Pilipinas is pwede mo siyang ibenta, ganyan, pwede mo siyang isanla, ganyan. So kung gusto mong bumalik naman pa abroad, walang magpapautang sa'yo ng mga kamag-anak mo is pwede mong isanla yung kwintas mo, yung basta yung nabili mo na gold. So yan, kakain pala tayo ng ano, Indomie ngayon para hindi tayo gutumin sa trabaho kasi hindi nga ako magdala ng kape, maubos na kasi yung kape ko. So kailangan kong magtipid kasi nga wala ngang sahod. Kung hindi lang siguro late yung sahod ko is meron sana akong matitirang mga pera, ganyan. Pero narilate, tapos nakautang ako doon sa kasama ko, nag-uutang ako sa kanya. So yun. So Wala tayong magawa, yan yung destiny natin, no? Sana someday yayaman tayo, char. Ang isa lang masabi ko, don't forget to follow my page, please. Huwag niyong kalimutan, sa lahat mo na naka-follow, maraming, maraming salamat. God bless you all. Ingat po kayong parati, lalong-lalo na sa mga kapwa ko OFW. And thank you very much sa lahat ng nanonood. Don't forget to share and subscribe. Subscribe, follow, follow. Wow. Meron din akong YouTube channel. Pwede rin kayong mag-subscribe doon. Nasa 2,000 plus na tayo sa YouTube channel. Sumasahod naman yun, pero konti-konti yung sinasahod niya. So, sa Pilipinas lang yun, no? Six, wala pa akong <laughs> sahod doon, konti lang yun. Hindi pa siya ng 100 kasi kung ma-100 yung ano niya, yung total ng ano ko is pwede na.